Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Hindi lahat ng tumatawag sa aking Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Umulan ng malakas, bumaha, at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo sa ibabaw ng bato. Ang bawat nakikinig ng aking mga salita at hindi nagsasagawa nito ay matutulad sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha, at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Bumagsak ang bahay na iyon at lubusang nawasak. Pagsasadiwa. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. May kapangyarihang taglay ang salita ni Jesus. Nagbibigay ng malalim na pundasyon ang pakikinig at pagsasabuhay nito para maging matibay ang kanyang pagkatao. Dumating man ang bagyo at malakas na hangin sa buhay, ang mga problema at hamon ng pagkakataon, hindi siya basta-basta maigugupo ng mga ito. Sa halip, magiging matibay siyang haharap sa hirap at pagdurusa at madidiskubre niya ang panibagong lakas kay Kristo na hindi niya alam na taglay na pala niya. Matapang niyang susuungin ang lahat, puno ng inspirasyon at pagmamahal. Alam niyang may kasama siya at hindi siya iiwan. Matatagpuan pa niya ang ibayong presensya ni Kristo. Hindi siya madadaig at tatalunin ng mga bagyong lumilipas din habang nasa buhay niya ang salita ni Kristong nananatili magpakailanman.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.